You like your strawberries and blueberries? Can I, hi! Can I see your pa-cute face? Ay, sus! Ay!
Kinagigiliwan ngayon ang bagong video ni Baby Peanut habang kumakain ng prutas. Strawberry at blueberries ang kinakain niya. Habang kinakausap siya ng Mami Jessie niya, ay may pa-cute reaction pa siya sa kanyang mukha.
Hi! Ay, sus, ay, sus. May look away pa. Ay, sus, ay, sus.
At nang napansin niya na nakatutok sa kanya ang kamera, kumakaway ito. Napaka-cute talaga ni Peanut. Alam na niyang nasa harap siya ng kamera.
Mm-mm. Hi, everybody! I'm eating strawberries and blueberries. Show your cute face again. Hi!
Sa isang video naman habang nakaupo si Peanut at kinakausap ng isang lalaki, kamukha niya dito si Vilma Santos sa style ng buhok niya, super pretty.
Good morning, baby girl. You're so pretty naman. Say hi.